Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Camille, ang inyong guro para sa Makabansa 3, Quarter 2, Week 7. Ang ating unang aralin ay tungkol sa pagpapahalaga sa tradisyon ng pamilyang kinabibilangan. Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang na ipamamalas ang pag-unawa sa kahalagahan ng tradisyon ng pamilya at kultura. Nakikilala ang mga paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa tradisyon ng pamilya at kultura, at nakagagawa ng mga simpleng gawain na nagpapakita ng pagpapahalaga sa tradisyon ng pamilya at kultura. Para sa unang gawain, sabihin ang salitang tradisyon yan kung ito ay tradisyon ng pamilya at hindi yan tradisyon kung hindi ito tradisyon ng pamilya. Una, pagmamano sa mga nakatatanda. Tradisyon yan, hindi yan tradisyon. Magaling! Ikalawa, pagsisimba ng sama-sama. Tama! Ikatlo, pagsigaw sa magulang. Mahusay! Ikaapat, pagpapasalamat bago kumain. Magaling! Paggamit ng po at opo. Tama! Pagtatampo sa kapatid. Magaling! Pagsasama-sama tuwing reunion. Magaling! Ang pagsasama-sama sa mga reunion, pagmamano sa mga nakatatanda, paggamit ng po at opo, pagsisimba ng sama-sama, at paggalang sa mga patron ay ilan lamang sa tradisyon at kultura ng pamilyang Pilipino. Bakit nga ba ito mahalaga? Tara, alamin natin ito. Ang ibig sabihin ng kultura ay ang kabuuang kaisipan, kaugalian, at tradisyon ng isang grupo ng mga tao. Kabilang dito ang kanilang mga paniniwala, sining, musika, sayaw, wika, at iba pa. Ang ibig sabihin naman ng tradisyon ay mga kaugalian o paniniwala na nagpasalin-salin mula sa mga nakaraang henerasyon. Ito ay mga gawi o gawain na patuloy na isinasagawa ng isang grupo ng mga tao. Isa sa mga paraan ng pagpapakita ng paggalang at pasasalamat sa ating pamilya ay ang pagsulat ng liham pasasalamat.
Ang liham pasasalamat ay isang uri ng liham na nagpapahayag ng pagpapahalaga at pasasalamat sa isang tao o grupo ng mga tao. Narito ang halimbawa ng isang liham pasasalamat. May limang bahagi ang liham pasasalamat. Una ay ang petsa. Ito ay ang araw kung kailan isinulat ang liham. Ikalawa ay ang bating panimula. Ito ay ang paraan ng pagbati sa iyong sinusulatan. Halimbawa, mahal kong nanay at tatay. Ikatlong bahagi naman ay ang katawan ng liham. Dito, maaari mong isulat ang lahat ng nais mong sabihin sa iyong sinusulatan. Ikaapat na bahagi naman ay ang bating pangwakas. Dito, tayo ay nagbibigay paggalang sa ating sinusulatan. Halimbawa, nagpapasalamat, nagmamahal, o kaya naman ang iyong kaibigan. Ang ikalimang bahagi naman ay tinatawag nating lagda. Dito isinusulat ang pangalan ng sumulat. Ang mga tradisyon ng pamilya tulad ng pagmamano, paggamit ng po at opo, at pagsisimba ng sama-sama ay nagpapakita ng paggalang at pagmamahalan sa bawat tahanan. Sa pamamagitan ng liham pasasalamat, na ipapakita natin ang ating pasasalamat sa ating pamilya. Lagi nating tatandaan, ang pamilyang may tradisyon ay pamilyang nagmamahalan, nagkakaisa at marunong magpasalamat. Para naman sa inyong output, gumawa ng isang liham pasasalamat para sa isang miyembro ng pamilya. Maaari mo itong gawing gabay sa iyong paggawa. Narito naman ang rubric sa pagbibigay puntos. Ngayon naman ay pumunta tayo sa ating ikalawang aralin. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa ating sariling wika. Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang nakapagbibigay ng mga halimbawa ng salitang lokal na ginagamit sa kanilang pamilya o bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Na ipahahayag ang kahalagahan ng wikang kinagisnan mula sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, at nakalilikha ng tula o kwento gamit ang wikang kinagisnan. Para sa ating gawain, basahin ang mga sumusunod na salita at piliin ang masayang mukha kung ito ay magandang damdamin at malungkot na mukha naman kung ito ay hindi magandang damdamin. Una, salamat po. Ito ba ay magandang damdamin o hindi magandang damdamin? Magaling! Ito ay magandang damdamin.
Galit ako. Ito ba ay magandang damdamin o hindi magandang damdamin? Tama! Ikatlo, umalis ka. Magaling! Ang galing mo! Tama! Magandang umaga! Magaling! Ang galing ninyo! Nakita natin na ang magagandang salita ay nagpapakita ng mabuting damdamin at asal. Sa pamamagitan ng ating wika, naipapahayag natin ang ating emosyon, saya at pagmamahal. Ngayon naman, aalamin natin kung paano ginagamit ang mga salita sa pagsulat ng tula upang maipahayag ang ating damdamin sa masining na paraan. Tara, alamin natin ito. Ang tula ay isang akdang pampanitikan na naglalarawan ng buhay, hinango sa guni-guni, pinararating sa ating damdamin at ipinahahayag sa pananalitang may angking aliw. Ito ay binubuo ng mga taludtod o linya at saknong. Ngayon naman, sabay-sabay nating basahin ang tulang pinamagatang Ang Kultura. Ang Kultura. Sa ating lupang sinilangan, mayaman ang wika't kultura, mga tradisyon at kaugalian, ito'y ating mana. Sa bawat henerasyon, ito'y ating isinasagawa upang buhay na buhay ang ating pagkakaisa. Sa sayaw at musika na pinapahalagahan, ang bawat galaw at tugtog may sariling kahulugan. Sa mga pagkain at damit, ating kinikilala ang pagkakakilanlan ng lahi, walang katulad at kapara. Kaya't ating ipagpatuloy ang pagmamahal sa kultura upang sa susunod na henerasyon ito'y ating maipamana. Sa puso't isipan, atin itong iingatan at sa buong mundo dapat ipagyabang. Ngayon naman, kayo naman ang sabay-sabay na magbasa ng tula. Maaaring i-post ang video para maging mas madali ang pagbabasa.
Magaling mga bata! Ngayon naman, pumunta tayo sa ating gawain. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang paksa ng tula? A. Kultura at tradisyon ng Pilipino. O B. Paglalaro at kasiyahan. Magaling! Ang sagot ay letrang A. Bakit kailangang ipagpatuloy ang ating kultura? A. Para kalimutan ng mga bata. B. Para maipamana sa susunod na henerasyon. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Saan ipinapakita ang ating kultura ayon sa tula? A. Sa sayaw, musika, pagkain at damit. B. Sa mga larong pambata lamang. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Ano ang ibig sabihin ng sa puso't isipan, atin itong iingatan? A. Kalimutan ang ating tradisyon. B. Pahalagahan at alagaan ang kultura. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Ano ang mensaheng nais iparating ng tula? A. Ipagmalaki ang ating kultura. B. Huwag pansinin ang ating lahi. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating pagmamahal sa tradisyon, musika, pagkain at kasuotan na bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Dapat natin itong pahalagahan at ipagmalaki upang maipamana sa susunod na henerasyon. Lagi nating tandaan, ang wika at kultura ay magkasama sa pagbuo ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Kapag ating pinahahalagahan ang sariling wika, pinapakita rin natin ang pagmamahal sa sariling bayan. Para naman sa inyong output, gumawa ng tula tungkol sa pagpapahalaga sa mga wikang mula sa iyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Narito naman ang rubric para sa pagbibigay ng puntos. Ngayon naman ay pumunta tayo sa ikatlong aralin. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga laro. Para sa layunin ng aralin, ikaw ay inaasahang na ipahahayag ang kahalagahan ng laro mula sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon na kinabibilangan. At naipamamalas ang pagpapahalaga sa laro sa pamamagitan ng pakikilahok rito. Para sa ating gawain, tukuyin kung anong tradisyonal na laro ang isinasaad sa mga sumusunod na pangungusap.
May pamalo at lata. Kailangan patumbahin ang lata at mabilis na maitago. Anong tradisyonal na laro ito? Magaling! Ito ay tumbang preso. Hinahadlangan ng kalaban ang mga linya habang tumatakbo ang manlalaro. Anong tradisyonal na laro ito? Magaling! Ito ay patintero. May guhit sa lupa. Tatalon sa bawat kahon ng paa-paa. Anong tradisyonal na laro ito? Tama! Ito ay piko. Tatalon sa kamay at paa ng mga kalaro at sisigaw ng talon. Anong tradisyonal na laro ito? Magaling! Ito ay luksong tinik. May pamato at bato. Sinusubukang mapuno ang bawat bahay. Anong tradisyonal na laro ito? Magaling! Ang sagot ay sungka. Lahat ng larong ito ay mga tradisyonal na larong Pilipino na nagpapakita ng pagkakaibigan, kasiyahan at pagtutulungan. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit mahalagang pahalagahan at ipagpatuloy ang mga larong ito bilang bahagi ng ating kultura at pagkakakilanlan. Ang mga tradisyonal na laro ay mga larong nagpasalin-salin mula sa mga nakaraang henerasyon. Ang mga tradisyonal na laro tulad ng patintero, tumbang preso, luksong tinik at piko ay hindi lang basta laro. Ito ay bahagi ng ating kultura na nagtuturo ng pakikipagkaibigan, pagtutulungan at pagiging masaya kahit walang gadgets. Kapag ito ay ating pinahahalagahan, napapanatili natin ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Lagi natin tandaan, ang paglalaro ng tradisyonal na laro ay hindi lang libangan. Ito ay paraan ng pagpapakita ng paggalang, pagkakaisa at pagmamahal sa sariling kultura. Pahalagahan at ipagpatuloy natin ang mga larong Pilipino. Para sa ating ikaapat na aralin, ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa sining at krafts. Para sa layunin ng ating aralin, ikaw ay inaasahang nakagagawa ng isang simpleng proyekto sa sining gamit ang recycled materials at naipamamalas ang pagpapahalaga sa sining at krafts sa pamamagitan ng pagiging malikhain at paggalang sa mga gawa ng iba. Para sa ating gawain, ilagay sa tamang lalagyan ang mga sumusunod. Maaari itong ilagay sa lalagyanan ng plastic, lalagyanan ng lata, o lalagyanan ng papel. Saan kaya maaaring ilagay ito? Sa lalagyanan ng plastic, lalagyanan ng lata, o lalagyanan ng papel?
Magaling! Ito ay sa lalagyanan ng plastic. Saan kaya natin pwedeng ilagay ang kahon na ito? Magaling! Ito ay ilalagay sa lalagyanan ng papel. Saan kaya natin ilalagay ang lata na ito? Tama! Ilalagay natin ito sa lalagyanan ng lata. Saan kaya natin pwedeng ilagay ang paper bag na ito? Tama! Ilalagay natin ito sa lalagyanan ng papel. Saan kaya natin pwedeng ilagay ang pinag-inuman na ito? Tama! Ito ay ilalagay sa lalagyanan ng plastic. Ngayon, nakita natin na marunong na tayong mag-uri ng mga bagay na pwedeng i-recycle. Pero alam nyo ba, ang mga ito ay pwede rin nating gawing magagandang likhang sining. Paano kaya natin magagamit ang ating sining at pagkamalikhain sa paggawa ng mga bagay mula sa plastic, lata at papel? Tara, alamin natin ito! Ang paraan na ito ay tinatawag nating ang circular na ekonomiya o circular economy sa wikang Ingles. Ito ay isang sistema na ang material ay hindi kailanman magiging basura at ang kalikasan ay nagre-regenerate. Sa isang sirkular na ekonomiya, ang mga produkto at material ay pinapanatili sa sirkulasyon sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng pagpapanatili, muling paggamit, pagsasaayos, muling paggawa, pag-recycle at pag-aabono. Tinutugunan ng sirkular na ekonomiya ang pagbabago ng klima at iba pang mga global na hamon tulad ng pagkawala ng biodiversity, basura at polusyon sa pamamagitan ng paghihiwalay ng gawaing pang-ekonomiya mula sa pangkonsumo ng mga limitadong pagkukunan. Kabilang dito ay ang pagre-recycle. Ang pagre-recycle ay ang pagproseso ng mga material na itinapon na upang gawing mga bagong produkto. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng kapaligiran dahil binabawasan nito ang dami ng basura na napupunta sa mga landfill at naiimbak sa mga likas na yaman. Upang mas maunawaan natin ang ating aralin, pumunta tayo sa ating gawain. Tukuyin kung tama o mali ang isinasaad ng mga pangungusap. Una, sa sirkular na ekonomiya, ang mga produkto ay pinapanatili sa sirkulasyon sa pamamagitan ng muling paggamit at pag-recycle. Ito ba ay tama o mali?
Magaling! Ito ay tama. Ikalawa, layunin ng sirkular na ekonomiya na pabayaan ang kalikasan upang mas mapabilis ang produksyon. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay mali dahil ang sirkular na ekonomiya ay hindi pababayaan ang kalikasan. Ikatlo, ang pagpapanatili, pagsasaayos at pag-aabono ay bahagi ng mga proseso sa sirkular na ekonomiya. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay tama. Ikaapat, tinutugunan ng sirkular na ekonomiya ang mga isyong tulad ng pagbabago ng klima at polusyon. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay tama. Ikalima, ang sirkular na ekonomiya ay nakatuon lamang sa pagkonsumo ng mga likas na yaman. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ito ay mali dahil ang sirkular na ekonomiya ay hindi lamang nakatuon sa pagkonsumo ng mga likas na yaman. Para naman sa inyong output, gumawa ng isang craft gamit ang mga recyclable materials. Narito naman ang rubric para sa pagbibigay ng puntos. Sa ating mga aralin, natutunan natin na ang tradisyon ng pamilya ay nagpapakita ng pagmamahalan at paggalang. Ang wika ay ating kayamanan na dapat pahalagahan at gamitin ng may pagmamalaki. Ang kultura at mga laro ay nagbibigay saya at pagkakaisa sa ating pamayanan. Sa pamamagitan ng sining, craft at recycling, natututo tayong maging malikhain at mapangalaga sa kalikasan. Lagi nating tandaan, ang bawat Pilipino ay may tungkuling alagaan, ipagmalaki at ipagpatuloy ang ating kultura, wika at kapaligiran. Sa simpleng paraan, kaya nating maging bayani ng kalikasan at kultura. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Muli, ako si Teacher Camille. Hanggang sa muli!